Ito po tayo sa Bula, uh, Bulihan, sa bagong kainan na Bondatan. Tara, pasok po tayo, silipin natin. Ayan po. Kita niyo po rito may lechon, no? Sarap kumain dito. Ayan. Uh, opening po sila ngayon. May tinda rin po sila mga chicharon. Ayan. Kita nila. Hindi ko rin napansin. <laughs>
Ay mo na kayo sa vlog.
Yan po yung mga presyo ng mga paninda.
Blanca, meron kayo? Ano po kayo, boss?
Yan po mga presyo. ninety-nine po ang bawat isang ng putahe. Yan. Tapos ito sa lechon. Yan. May kasama na rin po silang drinks. ninety, ninety-nine? ninety-nine lang po. May sulit po. In order natin na ninety-nine. Lechon. Yan. Yan po mga sarap niya. Yan. Kasama sa mga ninety-nine. Only rice din po. Grabe. Crispy. Crispy yung ano nila. Yung lechon. Hmm. Sarap malasa. Grabe.